Hello, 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 hello! This is your Miss Universe 1981. It's Mareng Mar Vlog and welcome to this video. <laughs> Ay, gina ko. Ang ganda ko with my shades, guys. Ayan. And pupunta tayo ngayong hapon sa market and mapopurchase tayo ng ating lulutuin sa farm. So, ayan po yung tulay namin. Diyan po kami naliligo every Sunday and minsan twice a month and twice a month. Depende po sa mga sinabot ang mga akla. And ayan na! Dito na tayo with Bit Me to Life sa ating market. At parang uulan na siya, guys, kasi the sky is not feeling well. Feeling well! <laughs> It's about to cry. <laughs> Ginoo. Ayan na. So, ano na tayo, ba, kahit ano, rain or shine, punta tayo ng market para makaluto tayo mamaya. So, ayan na, una kami dito sa meat shop dahil bibili po tayo ng liempo ng baboy dahil magsisigang po tayo. Sinigang na pork liempo. Ah, di ba? And dito tayo sa gulay. Ayun, nahulog na natin kangkong. Bumili kami ng kangkong kasi merong naka-display doon. So dito naman ay nakabili na kami ng mga other ingredients para sa ating sinigang na pork. Ayan po ang ating mga gulay at meron silang mga fruits dito. Dito pa ang mga suki namin dito. Ayan na, nahulog na ang camera kasi umuulan na siya, guys. Babagsak na po ang ulan. So hindi ko na na-videoan kasi ano ba, nilagay ko na yung sa bag yung mga phones namin at naka-cellophane siya para maano safety. So dito kami sa farm. Ang rami namin ngayon kasi it's Sunday, guys, and despedida po ni Brenda kasi pupunta na siya ng Japan bukas. At ayan, nagtutulong ang mga akla sa pag-prepare ng ating mga ingredients para sa ating sinigang na pork or ng baboy. Ayan na, meron tayong talong, meron tayong yun, yung sinigang, ay yung pork, meron tayong kangkong, guys, meron tayong labanos, meron tayong sitaw, and meron tayong, ano pa ba dyan ang nabili namin? Okra. Ayan, may okra. So, andyan si Ma'am Gigi, si J. Ford, si Bit Me to Life, ayan si Batingting, and sa lahat ng mga baklang sama-sama para po sa pag-prepare. Kasi kapag maraming kamay ang magtutulungan, mas madali po mag-prepare at magluto ng ating ulam. So, ayan na. So, sinatadtad na ni Ma'am Gigi ang labanos. Si Bating naman ang nakatoka para sa ating pechay, para sa ating kangkong. At si J. Ford naman, nagutad-gutad siya ng kuan ng pork kasi nag-request si Brenda na pwede ba daw na iprituhin kasi gusto niyang mayroong makain na fried liempo, no? Sila dalawa ni Kano. Oo, ayan na. And of course, ganyang slice po din para sa ating sinigang na baboy. Hindi siya masyadong malaki, hindi siya masyadong maliit kasi itong liempo may taba. Ito rin masarap kasi may taba. So yung sinigang talaga na may taba ang masarap. So, post muna tayo at maliligo muna kami sa ulan.
Mar!
And after na pagligo ng ulan, sila po nakatuwa kasi ako naligo muna kasi nabasa kami from ano market, diba? So naligo na lang ako ng ulan at kami nila Brenda. So ayan na, ready na po ang ating kangkong, ating sitaw, ang ating talong, ang ating labanos, at nag-fry na po si Bit Me to Life ng ang liempo kasi yan po ang request ni Brenda. Yan po ang kanyang favorite, asinan lang or inasinan lang. At ano na, masarap na yan. And meron tayong hinain na kanin. And nagpa-boil na tayo ng pork. Nagpa-boil ng pork. Ayan. Pinakulo na natin sa ating pressure cooker para mas madali siyang malambot. Tapos ayan na, after 10 minutes po, ayan, malambot na po siya, guys. So okay, okay na po yan. And isasahog na natin or ihalo na natin ang ating mga ingredients, other ingredients remaining. So una nating ilalagay ang ating sitaw. Ayan, ang sitaw para sa may mga arthritis. <laughs> Ay, you know. Ayan, so ang sitaw po ay super sarap. Ito talagang mga beans, no? String beans, Baguio beans, pork and beans, tanan beans, favorito namin ni Kano, ni Argel at ni Brenda. Talagang hindi kami magsasawa kakain yan. And after po ng 3 minutes pag-boil ng sitaw ay ihalo natin ang ating labanos. Labanos nosta sa sibuyas. <laughs> Charot lang. <laughs> And after po ng another 2 minutes ay ilalagay na natin ang ating okra. Yan. Ang okra po ay kasing laki ng kamay ng naghahalo. <laughs> Si Ma'am Gigi ang liit ng mga dalere. <laughs> Okra is lady finger. I don't know. Basta yun yung sinabi sa amin. I don't know kung totoo ba. So after 2 minutes sa pagpaboil with okra ay ito na ang ating talong. Ang paborito sa lahat ng paborito ng lahat ng mga bakla, ang eggplant. <laughs> Ginoo. Yan, ialala natin siya, i-push-push natin yan para po malambot po yung ating mga ingredients. So after 3 minutes sa pagpaboil po, ay ilalagay na natin ang ating kangkong. Ito pong huli ang mga dahon-dahon, no? Kasi itong mga dahon-dahon, mas madali siyang malambot. So mainitan lang yan, okay na yan, makakain na yan. So ayan na ang raming kangkong para sa ating sinigang na baboy na pork. Ayan. So yung kangkong po ay nagbili lang kami, hindi kami kuha sa ilog kasi malaki pa ang tubig ng ilog. So ito po, still umuulan. Ayan, ang lakas ng ulan, guys. Ay, nakikita yung ilog. Oh, di ba? Wala yung mga kangkong, na-vanish yung mga kangkong. Ang laki ng tubig kaya lahat kami dito matutulog sa farm. Walang uuwi dahil walang makakatawid dahil yung tulay na naanos na ng ano, ng baha. O yan, ng laking tubig. <laughs> And of course, after po niyan ng ating kangkong ay ilalagay na natin ang ating sinigang mix. Yan po ang ating huling ilalagay kasi para po pag yung malambot na po yung ano, yung gulay, dapat, I mean, palambutin yung gulay before natin ilagay yung sinigang mix para hindi po aasim ang gulay. So dapat yung sabaw na po ang maasim, hindi po kasali ang gulay. So ayan na, let's eat na, guys.
Luto na po at mga kanin. Wala tayong kalimbugas eh.
Ready na ang table. This is our Despedida party for BrendaMage. Enjoy watching and thank you so much.
Ay! <laughs> Ayun na sila, guys. <laughs> Let's go.
Okay, let's eat. Beshi is here.
Na nakuha na to yung ay ya.
Hi, Mia Kaloka. Thank you for visiting Hinaguan.
Ano?
Always.
Abot naman to.
Mutaas siya tubig pero dili siya kusog og current kay naman si bato sa atong unahan.
Agay, agay,
So dili siya moanod dito
Kasi
come on in.
sa
doon niya, oy.
Sige, let's eat na. Let's eat na. Yung, oh, yung kape yung ganina, wala nang gikuha. Para lobat na. Lobat na ba? Yung, imo mo ni baso, wala nang gikuan. Father, the Son, the Holy Spirit, Amen. Bless us, O Lord, this thank you that you're about to receive from their bounty through Christ our Lord.
Our Lord,
Amen. Yeah, that's it.
Wala, inaanap ko pa
Tinago niya. Ayaw raw. Kaya babaunin niya raw yung sa isang araw.
Si,
Britney.
mag-duty siya karon?
Tinago niya.
Damihan man natin sa ano lang tayo.
Ayaw niya. Ayan o. Inano niya.
Pa-duty na si Britney karon bi patabok.
Kaya nga. Ano niya?
Na, nanay rason si Britney. Absent.
Piang og tabok.
July ni daan.
Teya, sino na?
Please, bako.
Teya.
Dira na sa ira. Kuha na pang.
Like parang ano lang siya, Kaya nga, Britney.
Eh, sabi di mo,
Manggagmay mo na itong bukton sa mot anay makatapat lagi.
Isa.
Ay lagi pagkuan lagi.
Ah! Jill ba lang trapo Jill be? Karang blue.
Hindi naman mo.
Thank you. Ako na.
Ay,
Ah.
Walang sabaw lang ako.
salamat.
Hey, food. Yay! Beshi's here.
Umuwi na nga sila, di ba?
Lagi yan umuwi.
Gani, Kapiteyo.
Wala eh. Busag uwak.
Ay, sa ba, regards sa...
Ha! Ha!
Ah, Bimbo!
Eat. Ayan na.
Tara na, laban na, day.
O, ba't kayo kumakain nito?
Masarap man to.
Yan ang request ko eh.
Go.
Ano gikan ma? Japan.
Birthday. Ganina sa mga kuan.
Kaya ka dito pa? Tikim kaya.
Kanin sa dom. Abay.
Ah, naman sila.
Isa na sila.
Wow, kan.
Bimbo.
Aw.
Pwede ko kaya hong pwede ilan Bimbo pwede.
Gusto mo ba, Teya?
Eh, no, kaya mo ni Brenda anak do.
Happy birthday
Sa man na uyong?
Jella!
Kano sa ila ba?
Wa na na kay dili naman ako ah.
Ganyan, di naman sa... Hindi mainit. Parikutsara naman yata naman dito.
Coke na po, Justin sila.
Kasi kanina doon nag-away kayo. Sabi ko, okay na po. Sayonara!
Oo. <laughs> Una mo po sa kaaway, second post mo kay okay na po sila. Bati na po.
Coke daw, Coke. Wala Coke. Tignan nila Coke. Magkuha na dito, medyo sa wala pa kuha ka. Ano.